Problema ngayon by Aljo ng ilang mga motorista dahil yung EDSA matraffic pa rin. Eh kung wala nang ang road repair, matraffic na. Mas lalo ngayon may road repair.
Yung samot na.
Oh.
Oh, lalo na.
Ang road repair na yan ay dahil sa iniwan, hindi DPWH, iniwan ng isang telco, ng Globe.
Hindi. Oo. Globe. Globe.
Yung project ng kanilang kontraktor, yung proyekto na yan, nakatiwangwang dyan ngayon.
Oh.
Kausapin natin si Attorney Victor Nunez, ang direktor ng MMDA Traffic Enforcement Group or MEG or MEG. Magandang umaga, Direktor Nunez, sir.
Magandang umaga po, Kong Erwin, at magandang umaga po sa lahat ng inyong taga-subaybay.
Kasama po natin, Direktor, si Aljo Bendijo. Live
Good morning po.
Ay, good morning po, Sir Aljo.
po tayo sa PTV at Radyo Pilipinas.
Morning.
Okay.
Good morning.
Sir, anong nangyari dito? Sabi ni Chairman Artes, Erwin, may penalty yan, 50,000 per day habang hindi nila natatapos yung road repair nila. Tama po ba, Director?
Tama po kayo. Kasi po ang deadline dapat po nila na matapos lahat ng road repairs
Oh.
Oh.
is 5 a.m. Monday.
Nung Monday.
Ah.
Opo.
Yes po.
Okay.
Apparently, itong nabigyan namin ng permit dito nga sa contractor ng telco na naglatag po ng fiber cable sa kahabaan ng EDSA, sa 40 na roadworks nila, ang natapos lamang nila ng Monday 5 a.m.
Opo.
is 16 at
Naku.
Ha?
24 yung unfinished.
Uy.
Ano raw ang dahilan, Attorney Nunez?
Ang paliwanag po ng contractor is that nagkamali daw po nung delivery ng mga materyales yung kanilang supplier, kaya po na-delay yung pagbuhos nila ng semento.
Ah, so
Which the chairman, Chairman Artes, hindi po naniniwala doon kasi sabi niya, if alam niyong nagkamali na sa delivery at wala pa kayong supply, eh binigyan namin sila po Wednesday night, Holy Wednesday, up to Monday.
Opo. Ayun. Oh. Opo. Oho.
So kung alam nilang hindi nila matatapos, ba't pa nila binakbak?
Tama po.
Ayun.
Tama naman si Chairman Artes, Director Nunez. So, ano ho nga ngayon? Ano ho mangyayari na ngayon? Kasi tapos na ba itong proyekto? Hindi pa rin.
Hindi pa, eh, may 20 plus pa yata.
Ang problema po, may mga natapos silang 16, yung natapos nilang 16, upon checking and inspection of DPWH, hindi po pumasa sa standard kasi yung pagkakasemento, bako-bako.
Oh.
Naku po, Diyos ko po.
Global Communications.
So,
Sino ba itong ito ba mga contractor nila, Attorney Victor Nunez, sir? Eh, talagang ba mga contractor ito o mga ordinaryong mga kaminero lang ito na kinuha ng Globe para magsemento?
Legit naman po yung HGC Global Communications at Arlink
HGC.
Oh.
Oh.
Corporation. In fact, may mga dati na rin silang roadwork sa amin.
Oh.
Pero kasi iilan lang, kaya natatapos nila. May mga delays, ilang oras lang.
Oh. Oh.
Pero ito po talaga massive, isipin nyo, 24 ang hindi natapos.
Eh.
Tapos may mga natapos nga, pero hindi pumasa sa standard ng DPWH.
Nako.
Kumbaga, hindi pulido yung pagkakagawa.
Ano, itutuloy ba yung attorney, itutuloy ba yung 24 pa na hindi pa tapos, na hindi pa naumpisahan?
Ang napag-usapan po ni Chairman at ng DPWH, DPWH na po yung aayos, magmumulta na lang ho sila sa lahat ng gagastusin just to ensure na maayos yung pagkakatrabaho.
Oh.
And they pay the fine.
Ilang araw? Hanggang kailan po? Hanggang kailan pa?
Ang sabi po ng DPWH, kasi ayaw rin nilang pagbuhos, gabi po ginagawa.
Hmm. Hmm.
Yun.
Definitely this weekend tatapusin ho lahat.
O, sige po.
Tatakpan na ho lahat, pati yung mga ginawa nilang mga
Hmm.
manhole,
Opo.
Hmm.
bahala na ho sila. At hindi na rin namin yan bibigyan ng permit kapag nag-apply ulit.
Oh. Maganda eh, ano yan,
Problema na ho ng Globe yan.
Wag na, sir. Kung ako pa nga kay chairman, i-text ko nga si chairman mamaya.
Oh. Oh, wag na.
Chairman, gawin mo ng 1 million per day habang hindi nila matapos yan.
Oh.
Tatawanan lang ho tayo yung 50,000.
Oh.
Maliit ho para sa kanila. Anyway, ano pa ho yung isa? HGCI. Ano pa ho yung isa? Dalawa ho ito eh.
Arlink.
Arlink Corporation.
R-Link, ha?
Eh, ano na lang.
I-unlink talaga kita. Anyway, maraming salamat po, Attorney Victor Nunez ng MMDA Traffic Enforcement Group.
Maraming salamat po.
Good morning po sa inyo.
Hmm. Dapat dito, takpan na rin mga kumpanya nito. Oo, isarado na.
Hoy! Ito pala eh, oh. Oh.
Ah.
Ito. Aha.
<laughs>
Nang nasa linya si Alfred. Ay, laki ni Akala ko ito yung sa HGCI.
Alaki, akala ko ito si Arlink Corporation tsaka HGC Global.
At saka R-Link, eh, talagang kakastiguhin kita.
Eh, hindi eh.
Ay, sus, Mario Joseph.
Takpan na rin semento yun na bako-bako.
Ha? Hindi, Sir Erwin, Sir Aljo, sumasagot ang mga kontraktor ng R-Link at HGCI.
Sumasagot ang kontraktor. Oh. HGC Global Communication.
Natatakot po sila sa inyo.
Oh. Baka isarado mo.
Oh, baka wala raw po, hindi nila masagot ang inyong mga tanong.
Isarado na lang siguro. Mm. Mm.
Talagang hindi niyo masasagot ang tanong namin, HGCI at saka R-Link.
Mm. Mm. Ah.
Ha? Sinabihan pala kayo na 5 days, ha?
Ah.
April 1.
Ah.
Ano na tayo ngayon? April 3.
Ah.
O, dalawang araw na.
Oh.
Eh, hindi lang kayo napiperwisyo. Lahat ng mga gumagamit ng EDSA, perwisyo.
Oh, nagkamali daw delivery ng supply.
Ha? Kung anong kayo nagkamali, yung utot mong blue.
Oh. <laughs>
Jesus, wag mo nga kaming ganun-ganun, kundi sundutin ko yung mata mo eh. Puro kayo kalokohan.
Oh.
Bakit? Wala bang mga ibang construction na store dyan?
Ah. Oh.
Di kumuha kayo ng semento dyan, di ba?
Oh, tama. Oh.
Pagbayarin niyo yung supplier ninyo, o ikaw magbayad doon sa inutang ko.
Oh. Oh.
O, doon sa kunwari sa Lisel Construction Supply.
Yan.
Doon sila kumuha.
Aha.
Or Cecil Construction Material.
Pwede.
Doon sila kumuha.
Maganda yun. Oo.
Oh. Huwag nyo nga kaming pagluko-lukohin na delayed, delayed.
Oh.
Utot nyo.
Saan galing yung semento?
Eh, kaya nga, eh, baka galing pa sa abroad, sa USA.
Ang dami dyan sa Quezon City.
Sus Mariosep, ang tagal na ng hoy, sa bawat araw, milyon ang napiperwisyo.
Bida mo ito.
Milyong, milyong piso rin ang nalulugi.
Pag hindi pa dumating yung mga materyales, huwag yung hukayin yung EDSA.
Okay, eh, hindi. Ganon talaga ang tradisyon.
Ah, ganun ba?
Maganda yung kalsada, bibiyakin para kumita kaagad.
Ah, ay,
Oh. Kasi may porsyento si ganito, may commission si ganon, may commission si ganon, lahat may komisyon.
<laughs> kaya pala ganun. <laughs> Iyo. Kaya pala ganda pala kalsada.
Kaya nga dapat lahat ngayon, pangalanan na natin mga komisyoner.
Oo, kaya pala.
Alisin na natin yung mga kung anong posisyon dyan.
Oh.
Puro komisyoner na lang tayo lahat.
Hindi na direktor.
Hindi na.
Commissioner na.
Wala na direktor, wala na kung ano-ano.
Ah, magkano ang
Komisyoner na lahat. Wala na mga YOSEC, SEC, commissioner na lahat.
<laughs>
Commissioner ng Public Works, commissioner na ganito, commissioner na puro komisyon.
Oh, magpapamulta na lang daw mga kontraktor.
Kalukuhan yung mga
Ay, hindi. 50,000 na 50,000.
50,000 lang kasi. Ay, sus!
Hindi pwede yun.
Kayang-kaya yan, barya-barya.
Dapat dito, 1M.
Dapat 1M a day.
Yan.
Bawat isa sa kanila.
1M, ha? Ito na, ha?
Boy,
1M na yan. HGC Global Communications Arlink Corporation.
puro kayo mga katarantaduhan.
Mga palpak kayo.
Huwag nyo na kunin yan ulit yung HGCI na yan at saka R-Link na yan.
Oo. Wala yan.
Puro na nga perwisyo sa...
Mga pusang iring.
Kita mo yan hanggang ngayon, kita mo yung ginawa ninyo kalukuhan.